Hello everyone! I'm on my second or third week in Preply pero wala pa rin akong student. May nag-message sa akin nung nakaraan, kaya lang hindi naman siya natuloy. Wala siyang, uh, di siya nag-book sa akin. So guys, can you please do help me how to have students on Preply? Kasi uh, gusto ko sana mag-focus sa isang E S L company na lang kasi yun lang, gusto ko lang siya. Gusto kong matry. <laughs> So guys, kung kayo ay baguhan sa Preply or matagal na kayo sa Preply, please help me naman guys. Ako na naman ang uh, humihingi ng tulong sa inyo. So, ano naman, uh, reverse na naman. Reverse. So guys, kung pwede nga lang maging two dollars or one dollar na lang yung ano ko sahod para lang talaga may student na mag-book. Hindi pwede eh, kasi three dollars yung limit. And yung mga course-course, ano yun? Uh, clinic ko and trinay ko, yung parang may quiz. And upload na yung certificate. Nag-upload ako ng certificate, kung ano-ano pa. And yung ano din, yung parang description or like headline sa profile mo. Nag-change na ako. Pati nga ano eh, pati nga profile pic, change ko na. Ewan ko na lang talaga ba't walang nagbo-book.